Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, kabrigada, alas 7 na ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga. Brigada Balita Nationwide.
Brigada News Headlines.
Brigada Balita sa umaga.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga. Mga kabrigada, sunod-sunod na kilos protesta, asahan pa raw ngayong linggo.
Chairman ng Independent Commission for Infrastructure, inaasahang mapapangalanan ngayong araw.
ICI naman, hinimok na suriin ang mga pahayag ni Mayor Magalong hinggil nga ho yan sa mga maanumalyang flood control projects.
Liderato ng Senado gusto umanong palitan dahil sa nakatakdang pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee.
Ang COMELEC naman, ipoproklama na raw ang Gabriela bilang panalong party list noong nagdaang halalan.
At 3 araw na bar exams, opisyal nang nagtapos.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula ho rito sa Brigada News FM Manila, ito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. Araw ho ngayon ng Lunes mga kabrigada, September 15, 2025. At kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
At sa detalye na ho ng ating mga balita mga kabrigada, tuloy-tuloy pa rin daw ang mga kilos protesta ng iba't ibang sektor at grupo laban nga ho yan sa maanomalyang flood control projects na iniimbestigan na nga ho ngayon ng gobyerno. Magsasagawa rin ho ng Day of Indignation ang University of the Philippines Cebu ngayong araw para ho ipakita ang sama-sama ho nilang pagkilos at pagbabantay laban sa katiwalian. Kasabay ho niyan ang Black Monday Protest ng PUP Manila para ho ipanawagan ang mas mataas naman na pondo para po sa mga SUCs at LUCs. Sa September 17 naman, ikakasa ho ng Transport Group na Manibela ang 3 araw na nationwide transport strike. Sabi ho nila, hindi ho katanggap-tanggap na habang naghihirap ang mga Pilipino ay pinagsasamantalahan pa ng ilan ang kaban ng bayan. Sa September 18 naman, may hiwalay din ho na tigil pasada ang piston bilang pakikiisa rin sa laban kontra korupsyon. Inaasahan naman ang pinakamalaking pagtitipon dyan ho yun September 21. Kasabay din ho yan ng anniversary ng deklarasyon ng martial law. Ayon po sa bayan, dudumugin ho nila ang Luneta upang singilin ang katotohanan, pananagutan at hustisya mula ho sa mga nasa likod ng maanomalyang flood control projects.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, ang AFP naka-red alert kasunod ng mga ikinakasang kilos protesta laban sa korupsyon. Brigada CATH Austria, ibrigada mo.
Brigada Live report.
Nakataas na sa red alert ang status ng lahat ng units ng Armed Forces of the Philippines simula nitong September 12. Kaugnay ito ng mga pagkilos kontra korupsyon sa iba't ibang bahagi ng bansa. Ayon kay AFP spokesperson Colonel Francel Margareth Padilla, bahagi ito ng precautionary measure at standard security protocol upang matiyak ang kahandaan ng sandatahang lakas. Sa ilalim ng red alert status, naka-standby ang bilang ng mga sundalo sa mga kampo at suspendido ang kanilang mga leave upang agarang makaresponde sakaling may hindi inaasahang pangyayari. Binigyang diin ni Padilla na walang dapat ipangamba ang publiko sa pagtataas ng alerto dahil layon lamang nito na tiyakin ang kahandaan at suporta ng AFP sa Philippine National Police na siyang pangunahing may mandato sa pagpapanatili ng peace and order sa bansa. Samantala, iginiit din ng AFP na bagamat nirerespeto nito ang karapatan ng bawat Pilipino na magdaos ng mapayapang pagtitipon, hindi naman papayagan ng militar na magamit ang ganitong pagkakataon para sa karahasan o kaguluhan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Cath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, ang palasyo ay pinag-utos na raw ho. Ito nga ho ang agarang pagsisimula ng investigasyon ng Independent Commission for Infrastructure. Ang magiging chairman, abay posible na raw hong i-anunsyo ng Pangulo ngayong umaga. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Magsisimula na agad ang trabaho ng bagong tatag na Independent Commission for Infrastructure o ICI upang busisiin ang mga anomalya sa flood control at iba pang proyekto ng pamahalaan sa nakalipas na 10 taon. Nabatid na inanunsyo na ng Malacanang nitong Sabado ang pagtatalaga ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kina dating Department of Public Works and Highway Secretary Rogelio Babes Singson at SGV and Company Country Managing Partner na si Rosana Fajardo bilang miyembro ng ICI, habang itinalaga rin si Baguio City Mayor Benjamin Magalong bilang Special Advisor ng Komisyon. Batay sa Executive Order No. 94, ang ICI ay may mandato na magsagawa ng investigasyon, mangalap ng ebidensya at magsumite ng mga rekomendasyon para sa pagsasampa ng mga kaso laban sa mga posibleng sangkot sa katiwalian, maling paggamit ng pondo at iba pang irregularidad. Maaari rin itong magrekomenda ng mga hakbang upang matiyak ang transparency at accountability sa pagpapatupad ng mga proyekto. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, bagamat malawak ang saklaw ng investigasyon, layunin ng komisyon na tapusin ang kanilang trabaho sa loob lamang ng ilang buwan. Kasunod din nito, tiniyak ng Malacanang na magiging patas at masusi ang gagawing proseso at walang sisinuhin sa mga posibleng makakasuhan. Samantala, posible namang i-anunsyo na ni Pangulong Marcos ang magiging chairman ng komisyon.
Nagpatawag kasi ng maagang pulong balitaan ng punong ehekutibo ngayong araw. Inaasahan din na ihaharap sa media ang lahat ng bumubuo sa ICI. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Kaugnay pong balita mga kabrigada, malugod na tinanggap ni Representative Terry Ridon ang mga miyembro ng Independent Commission for Infrastructure. Ayon sa chairman ng House Committee on Public Accounts, may tiwala siya sa kakayahan at karanasan ng mga itinalagang miyembro, partikular si dating DPWH Secretary Rogelio Singson. Proven na umano ang competence si Singson at ni SGV Country Managing Partner Rosana Fajardo. Ngunit dapat anyang suriin ng komisyon ang mga naunang pahayag ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong na itinalagang advisor ng ICI. Binanggit din ni Ridon na naglabas na noon ng matitinding komento si Magalong laban sa ilang miyembro ng House Committee on Infrastructure na tinawag pa nitong mga kriminal. Giit ng mambabatas, mahalagang maging maingat ang komisyon sa paghawak ng ilang partikular na kaso upang maiwasan ang anumang pagdududa sa maaaring makaapekto sa investigasyon.
Umahataw! Brigada Balita Nationwide.
Ito naman hong trilyong pisong nagastos para sa flood control projects. May dapat daw ho ay accounted for ng DPWH ayon ho yan sa isang kongresista. Brigada Haji Camino, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naaalarma ang Bagong Henerasyon Party List kung paanong nagastos ang mahigit 1.3 trillion pesos na budget para sa flood control project simula noong taong 2021. Ayon kay BH Representative Robert Nazal, dapat silipin ng Department of Public Works and Highways at iba pang ahensya ang bawat pisong ginugol sa taon-taong palpak na proyekto. Hindi anya katanggap-tanggap na trilyong piso ang nagastos, ngunit lubog pa rin sa baha ang mamamayan, kaya kailangang ipaliwanag kung bakit pumalpak ang proyekto at sino ang nagpabaya sa mga pagkakamali. Nanawagan din si Nazal ng pagkakaroon ng master plan para mapalitan na ang mga bara-barang flood control projects. Giit nito, ang kailangan ay isang science-based nationwide flood control blueprint at hindi band-aid solutions. At kung walang malinaw na planong may koordinasyon, hindi mareresolba ng anumang halaga ang krisis. Dagdag pa ng kongresista, dapat kumilos na ang Kongreso dahil karapat-dapat para sa nagbabayad ng buwis ang mga proyektong hindi hilaw na karaniwang nasisira agad ng ulan. Ang ginagawang investigasyon ay tungkol umano sa pagpapanumbalik ng tiwala at tungkulin nila na tiyaking matutuldukan na ang paulit-ulit na pagkasayang at ang nangyayaring korupsyon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Umahataw! Brigada Balita Nationwide.
Ang kudeta naman laban kay Senate President Sotto, fake news lang ayon kay Senate President Pro Tempore Lacson.
Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naniniwala si Senate President Pro Tempore Ping Lacson na kung may kantang Achy Breaky Hearts ay may fakey breaking news din. Ganyan niya nga kung maituring ang pinost ng isang news media outlet. Ayon kasi sa nasabing post, magkakaroon daw muli ng panibagong rigodon o yung pagpapatalsik na Senate President. At ang papalit pangaraw kay Sotto ay si Senador Alan Cayetano. Ito'y linggo matapos ang ginawang pagpalit ni SP Tito Sotto kay Senator Chiz Escudero noong September 8. Ani Lacson, peke lang ang post na ito at nagdala ay magdulot ng panlilinlang at maging kaguluhan sa publiko. Dagdag pa niya, tila pag-underestimate rin ito sa intelligence ng bagong Senate Majority Bloc. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Kaugnay nga ho niyan, pinabulaanan na rin ni Senate President Tito Sotto ang usap-usapin ng kudeta sa Senado. Sabay sabing saywar lang daw ho yan ng manorya para humakahanap ng kakampi sa mayorya. Kinumpirma ho ni Tito Sen na nakapag-usap na ang majority bloc sa kanilang group chat at tinawanan lang daw ang mga kumakalat na balitang yan. Ayon pa kay Sotto, tila may mga gusto magmadali sa panibagong palitan ng liderato dahil nga ho sa nakatakdang pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee ngayong Huwebes. Sabi ho niya, baka may gustong pigilan o kaya naman ay may tinatagong impormasyon ang mga nasa likod ng naturang issue na yan.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Ang Gabriela Party List iproproklama na bilang isa sa mga nanalo sa halalan. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kinumpirma ng Commission on Elections o COMELEC na ipoproklama na nito si Gabriela Party List First Nominee Sara Elago bilang ika-64 na winning party list representative. Sa isang panayam, sinabi ni COMELEC Chairman George Garcia na sigurado nang sa Gabriela ang naturang seat sa Kamara. Dagdag pa niya, mas mabuti nang banggitin ito upang wala nang maging agam-agam. Ang desisyong ito ay matapos makansela ang registration ng Duterte Youth Party List. Inaasahang magaganap ang proklamasyon ng 64th Party List Representative sa Huwebes. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Ito naman hong 20 pesos per kilo na bigas. Aba, available na rin daw ho yan sa transport sector simula bukas. Brigada Jigo Boy Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Mas pinagaan na ang bigat ng gastusin para sa mga nasa transport sector dahil ilulunsad na ng Department of Agriculture ang Benteng Bigas Meron Na program kung saan nasa mahigit 57,000 na tsuper at operator sa limang pangunahing lungsod ang unang makikinabang. Simula bukas September 16, magiging abot kaya na para sa mga bus, jeepney at tricycle driver, pati na rin sa mga operator ang bigas na nagkakahalaga lamang ng 20 pesos kada kilo. Kasama ng DA sa pagpapatupad ng Department of Transportation, DILG at LTFRB na siyang tumulong sa pagtukoy ng mga benepisyaryong tsuper at operator. Bawat kwalipikadong benepisyaryo ay maaaring makabili ng hanggang 10 kilo ng bigas kada buwan sa subsidized na presyo. Kabilang sa pilot cities ang Quezon City, Navotas City, Angeles City, Pampanga, Cebu City at Tagum City. Itinalaga rin ang mga distribution centers gaya ng PFDA sa Navotas, Bay at Agricultural Development Center sa Quezon City, AMAD Office sa Tagum at FTI Warehouse sa Angeles. Unang itinakda para senior citizens, solo parents, PWDs at mahihirap na pamilya ang P20 Rice Program. Ngunit mabilis itong pinalawak upang maisama ang mga minimum wage earners, magsasaka, mangingisda, pampublikong guro, DepEd staff at benepisyaryo ng Walang Gutom Program ng DSWD. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, tiniyak ni Senator Christopher Bong Go na ipagpapatuloy niya ang kanyang adbokasiya para sa mas malalim na reforma sa sektor ng kalusugan na layong mailapit ang serbisyong medikal ng gobyerno sa mga Pilipino, partikular sa mga mahihirap. Binigyan diin ng senador na mananatili siyang nakabantay sa pangako ng ehekutibo, lalo na sa Department of Health at PhilHealth, upang matiyak na hindi lang ito mauuwi sa salita. Ipinahayag din niya na nakatuon ang kanyang misyon sa pagtulong sa mga may sakit, sa mga mahihirap sa gastusin at sa mga taong walang matakbuhan at nawawalan na ng pag-asa.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, formal na nga hong natapos ang 2025 bar examinations. Dinumog ho ng libo-libong pamilya at supporters ang labas ng University of Santo Tomas kahapon para ho salubungin ang mga aspiring lawyers. Nagsimula nga ho ang tatlong araw na bar noong September 7 at nasundan ng September 10 at yung huling araw ho niyan ay yung kahapon. Ayon po kay 2025 Bar Chairperson Associate Justice Amy C. Lazaro Javier, umabot po sa 11,437 aktwal na nag-take ng bar mula ho yan sa 13,190 93 admitted examinees. Ito na ho, kabrigada, ang pinakamataas na bilang sa kasaysayan ng Philippine Bar. Tiniyak naman ho ng Korte Suprema na naging maayos sa takbo ng bar exams sa 14 na testing centers sa buong bansa, kung saan mahigit 2,300 local personnel ang dineploy para ho sa security and sa logistics. Inaasahang ilalabas ang resulta sa unang linggo ng January 26 habang nakatakda naman ang oath-taking at roll signing ng mga bagong abogado sa buwan huyan ng Pebrero.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, sa ating health news, normal para sa mga kabataan ang kabahan bago ang exam, presentation sa klase o anumang malaking activities. Pero kung sobra na ang kanilang anxiety, pwede itong makaapekto sa performance at maging sa kanilang kalusugan. May ilan na hindi po makatulog, nawawalan ng gana o nagkakaroon ng stomach aches dahil sa sobrang kaba. Bilang magulang, malaking tulong po ang pagiging kalmado at supportive. Kaya paalalahanan ang inyong mga anak na natural lamang po na kabahan at mas mahalagang effort kaysa sa pagiging perpekto. Ang simpleng encouragement o paglaan ng oras para makinig sa kanila ay nakapagpapagaan po ng kanilang pakiramdam. At para matulungan silang manatiling focused at may sapat na energy sa mga panahong mataas ang pressure, pwede pong isama sa routine nila ang Standout ES4. May vitamins, minerals at taurine ito para makatulong sa clarity, energy at kabuang wellness ng inyong kabataan. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong mga anak. And stunting now with Standout ES4 Multivitamin Capsule.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga.
At mga kabrigada, niyo hong napakinggan ng Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang Paracetamol Plus Ibuprofen Fast Relax at ang Standout ES4 Multivitamin Capsule.
In the heart of changing lives, kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat ho sa inyong pakikinig mula rito sa Brigada News FM Manila, The Music and News Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada.